Namili ng pang Holy Week food, naglinis ng ref, nagbukas ng parcel, at grabe, ang dami talagang ganap ngayon kaya panoorin nyo na lang. Pero syempre, bago nga yun, hi, hello, welcome to my vlog. Super early ko nga nagising nito dahil naka-schedule na talaga yung pagpunta ko sa Talipapa ate. At dahil mag-Holy Week na nga, bawal na nga ang mga karne, kaya nga puro isda yung mga pinamili ko at saka gulay. two thousand nga yung dala kong pera para sigurado, pero one thousand three hundred nga lang yung nagastos ko. O diba, laking tipid talaga pag may ref. Inuna ko na nga munang ilagay sa ref itong mga gulay dahil huhugasan ko pa nga yung mga isda. Yan lang din naman yung mga gulay na binili ko, repolyo, pechay, ampalaya, kalabasa, sitaw, at pipino. Tapos, bumili nga lang din ako ng fifteen pieces na itlog. Pagtapos ko nga ilagay yung mga gulay sa ref, eh, inasikaso ko naman kagad yung mga isda. Hinugasan ko nga at nilagay ko nga sa mga lagayan. Bumili nga rin pala ako ng tokwa para nga pang madali ang luto lang. Tapos ayan, nagpahinga nga lang ako ng konti. Maya-maya nga lang, meron nga rin akong dumating na parcel. Pagkadating, hindi ko nga yan nabuksan agad dahil nag-i-edit nga ang babae. Tapos habang nag-i-edit, nagsisenti-senti, ganun. Pero nung nakarecover na nga ang babae, eto't binuksan ko na nga rin agad dahil syempre parcel to ate. Tinanong ko nga muna sa nagpadala kung kanino nga to dahil nakapagsabi nga siya na magpapadala din siya ng mga gamit sa mama at papa. At nung naipaliwanag niya na nga, ito nga't dali-dali ko nang binuksan dahil excited na ang babae. Oo. Pagpasensyahan niyo na nga po kung magulo nga itong pag-unbox natin dahil gusto nga sumali ng anak ko. Simpleng bagay lang naman niya na makakapagpasaya sa kanya kaya ayan, sige, ibigay natin ang gusto. Stainless cookware set nga pala itong pinadala sa akin at saka set ng plato. Grabe, sobrang gaganda din talaga lalo na nga itong mga plato. Pero sabi nga nung nagpadala sa akin, yung cookware set nga daw sa mama at yung plato sa akin naman. Kaya ito, ibigay na natin yung para sa mama. Pati nga yung mga plato kong gamit, eh, ibibigay ko na nga sa mama dahil yun din ang sabi ng follower natin. Siyempre, kay ma'am na nagpadala, eh maraming maraming salamat po dahil ang saya talaga ng kapatid ko, este ng mama ko pala. Ganito nga yung itsura ng plato sa malapitan at grabe, sobrang ganda talaga. Na para bang i-display na lang. O siya, tama na nga muna ang kasiyahan at mag-asikaso na nga muna tayo ng tanghalian dahil anong oras na ate, oo. Tinanong ko nga yung mga bata kung ano nga yung gusto nilang ulamin at okay naman daw muna sa kanila yung tokwa kaya ayan, sige, edi tokwa. Papahabain pa ba natin to? Madali lang naman akong kausap. Siyempre, habang nagluluto, eh naghugas na nga rin ako ng mga hugasin dahil excited na rin ako ilagay itong mga bago kong plato sa platohan. twelve pieces nga yung puti ko na plato, same design nga lang sila, pero magkaiba ng kulay. Bali six pieces na blue at six pieces na pink. Yung six pieces na blue binigay ko nga sa mama at yung six pieces na pink iniwan ko nga dito sa bahay. Tapos ayan, pagtapos ko maghugas ng mga hugasin, nagpunas-punas na nga lang din muna ako at nag-refill nitong dishwashing liquid bottle ko. Siyempre, pag magre-refill, chance na nga rin yan na malinisan kaya ayan, hinugasan ko na muna.
Tapos ayan, nung okay na nga ako sa lababo, naggawa na nga rin muna ako ng sausawan habang inaantay maluto yung tokwa. Apat na pirasong tokwa nga yung kinuha ko sa rep at hinati ko nga lang yung sa gitna. Kaya ayun, naging walo siya.
Hello.
At dahil naging walo nga yung apat na tokwa, eh meron pa nga second batch itong pagluluto ko ng tokwa. Kaya ito, habang nag-aantay ulit maluto yung last batch, eh, inayos ko na nga muna itong ibabaw ng cabinet. Isang electric fan pa nga lang din yung naa-assemble ko, kaya nga itinabi ko na muna tong isa. Dahil ate, baka pag inassemble ko yan, liparin na kaming lahat sa bahay.
Ito yung pawis ko guys. May <laughs> electric fan na ako niyan. Ang oras ay one fifty-one. Ngayon pa lang ako nagluluto.
Tapos ayan ate, habang kumakain nga kami ng tanghalian ng mga bata, meron nga tumawag sa akin na kapitbahay at meron na naman daw akong delivery.
Kaya ayan, dali-daling bumaba ang babae dahil baka si Alden Richards na to.
At grabe, wala na lang talaga akong nasabi.
Dahil ito ate, meron na naman pa groceries.
Pa twenty-one K followers niya nga daw ito sa akin at grabe na talaga yan siya. Alam na alam niya talaga malungkot ang babae ngayon. Inabutan ko nga rin ng kuyang rider ng pangmerienda dahil grabe ang init ate sa kalsada, oo. Sobrang nahihiya na talaga ang babae dahil kahit pagkain ipinapadala na nga sa akin.
Pero syempre nagpapasalamat
Pa nga rin dahil ang laking tulong talaga nito sa amin. Dahil sa totoo lang, hindi rin talaga ako nakakapamili ng ganito karami at tingi-tingi nga lang.
Kaya sa nagpadala, maraming maraming salamat po talaga.
Meron man o wala, lagi po ako nagpapasalamat dahil alam kong merong totoong nakasuporta at nagmamahal sa amin.
Oops, teka lang. Kapag may nakita kayong ad sa dulo ng video na to, baka naman pwede wag nyo nang skip. Wala pang thirty seconds yan, mga mi. Salamat!